Ang karakol. Una. Huli na, paypadet. <laughs> Hey.
Kako so.
<laughs>
Mga ganun na eh.
Huli na. You know, daming kawan ng ano, tulingan mga kanter. You know. Ito, may isa ng huli. Sana di makawala. Dandan lang. Yun. Huli. Kaisa rin mga kanter. You know, tulingan. Kaisa rin. Kanina pa kami paikot-ikot. Hindi ko makagat. Doon dun sa ano, sa cooler.
Bago pa man.
Oh, may huli na mga kanter. May huli ka rin, Padet? Mayroon din. Paras kami huli mga kanter. Parang malalaki yung nandito. Uy, bigat. Malakas. You know, nakikipaghilan talaga oh. Malalaking tulingan kasi nandito. Kadami dyan oh, puro kawan. Tapos doon sa kabila, ang dami. Oops, malaki, makusog. <laughs> Napakalakas mga kanter. <laughs>
Lumalaban.
Palaban talaga oh, malalaki kasing tulingan. Kumagat din, kanina pa kami paikot-ikot dito. Halos mahirap kumagat.
So,
Buti kumagat na ngayon. No, napakalakas talaga oh. <laughs> Yan oh. <laughs> Yung akin di pa naka ano, di pa mahila, malakas. Yun, napakadami yun oh, parang naglalaba.
ngapa ko ba? Ang dami.
No, nadadala na mga kanter.
Yan, may bangka din na umiikot.
Kulay ni.
Parang malaki daw.
Kulay ni.
Parang malaki yung kay Bay Padet. <laughs>
Sa
Malakas daw. Yung akin nadadala na.
Ano
Sana malaki-laki. Yung kay Bay Padet oh. Andyan ah.
Lumalaban pa.
Malakas.
Uy, nasa bulan kita.
Yun oh, nandito na mga kanter.
Wala pa pa.
Uy, malaki nga. Oops, oops. Uh-huh, huli, malaki. Yun oh. Dali natin mga kanter oh. Huli. Bay Padet, andyan na. Pauna. Ito yung akin na huli, malaki. Nasa dalawang kiluhin to. Uy, malakas. <laughs> Mal palaban. <laughs> You know, huli. Thank you Lord. You know, kay Bay Padet oh, salmon pala yung huli niya. You know, malaki. Malaking salmon pala yun. You know.
Ikot, ikot.
Hopya, huli na. Sige, sige. Hawak na yan. Huli na yan. Sige, hawakan mo maigi. Yun, dali. <laughs> Salmon, mga kanter. You know, malaki. Lagay mo na sa cooler. Bay Padet. Huli, malaki, parehas. Ito na. Oh. Bilis-bilis at tiradahin natin. Ah, naglalambat. Ah, ang daming ano. May buya siyang dala. Yung isa nag
Tiw-tiw.
tiw-tiw na tinatawag pala dito. Yun, tara. Ano mga hunter, dami.
Yo, naglalaba mga kanter, napakadami. Kumagat din mga kanter. May kumagat din. No, napakadami talaga. Meron pa dyan butanding. Napakalaki. You know, halos kalat na kalat yung ano, kawan ng tulingan ngayon.
Pala di sa badon kami. Kuya.
Sa bod. Dami, napakadami talaga. Oh. Ayan oh. Up, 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 malakas. Malaki sana. Wag lang makawala. Up, ya, huli. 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 Secure na mga kanter. Huli din. Tagal bago kumagat. No? Dali. Butanding! Kada kula. Dua. Ay saro. Ay dua na. You know, butanding.
Ay, nga. Napakadami mga kanter. Ihuli na naman sa papadet. Malaki sana. <laughs> Mabigat daw. <laughs> Di ganong kumakagat mga kanter. Yan o. Na, lapit na mga kanter. Nandiyan o. Hop hop, nasa ilalim. Sana, ayan. Tulingan, medyo malakas din. Good size na. Huli na naman. Nakakawala kasi yung iba. Madami sanang mas malalaki. Kaso hindi kumakagat. You know. Yun, papunta kami doon. Doon yung madaming kawan. Huli! Huli mga kanter. Tagal. Up! Oh, baka daanan yung ano, lubid ay yung nylon.
Pares kita ba? Ano ka eh?
Puti sa kuya.
Di mo baga. Di mo baga kaya eh. Balik na.
Palit ng palit ng pain kami mga kanter. Yun oh, dami kaming pain. Pag di ko makagat sa isang pain, palit. Ayun na siya, malapit na mga kanter. Medyo maliit lang. Tulingan na ata. Oops, oops, oops. Laban. Op, bawi. Op, op. Uy, lumalaban pa. Yan na, lalim. Op, ya. Wala nang kawala. Okay. Huli. You know, tulingan mga kanter. Kakagat din. No, lagyan mo dyan, Paipadet. Pakawalan mo lang. <laughs> Yun, nandun yung mada madaming kawan. Nandyan sa part na yan mga kanter. Yun o. Huli naman mga kanter. Tagal bago kumagat. Na may mili ng pamain. Pink naman yung pamain namin ngayon. Yun o, may mga pink dyan. Parang malaki to, malakas. You know, napakadaming ano dyan, kawan. Lakas oh. Malaban. Palit naman ng pamain si Paipadet. Pink naman. Blue yung pamain kanina, kumakagat. Tapos nang di na kumagat, nagpalit kami ng pamain. Malakas to. Ano, sumasabay na. Saan ka na? Lapit na siguro. Ayan na, tulingan. Ay hindi. Ay, tulingan ba? Ay, ano pala, lapis. Ay, putik. Nakawala, mga kanter. <laughs> Sayang. You know, mga kanter, meron nang kumagat kay Paipadet. Yan. Sana di makawala, di, kay, di kagaya ng akin <laughs> na nakawala, sayang. You know, nandyan na. Parang malapit na to mga kanter. Kaso may ano, nasa doon natin sa kabila, lipat natin sa ilalim. You know. Yun, malakas. Malaban. Uy, yung ano ko, nylon.
Di, ini ini
Uy, nagum ko ang pipilit.
Pero kita kagwantis kayo. <laughs>
Yan na, malapit na. Ay, pipilit, ang tuntukan mo.
Ipangkalang. Ay, ano ni?
Lapis. Lapis ulit mga kanter. Malaki. Ano, nasa ilalim. Yan o. Sana di makawala.
Supa. Hey.
Delikado rin hawakan kasi itong isdang to mga kanter kasi yung tinik niya masakit. Sakit makatinik. Nandiyan na oh.
Isang, isang, eh, ano mo? Magwantis ako.
Laban pa. Malakas pa pala mga kanter. Pailalim na naman. Oops, sabay na. Sabay na, pugi. Sabay na pugi. Sabay na pugi. Gih. Tira. Yun, huli. Dali. Hindi na makakawala. <laughs> Sayang yung akin, oh. Ganyan din sana kalaki. Nakawala lang.
Eh, ano eh?
Huli. Malit lang yung kawil namin.
Sumabit mo.
Hindi matanggal. Pasmado yung kamay ni Bay Palit.
Hmm.
Yun. Eh, anim na siguro, pitong isda yung huli namin.
Kita, kita. Kini.
Akin eh. Yun, maghanap ulit kami mga kanter. Di pa kami nagtatanghalian. Siguro nasa ano na, alas onse trenta na yan. You know.
Yun o, pauwi na kami mga hunter. Ito lahat ng huli namin. Ilang piraso lang to. Medyo malalaki naman. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, walo. Walong piraso mga hunter. Tapos nakachamba tayo ng isang rainbow runner. Ito, malaki. Na rainbow runner mga hunter. Tapos isang tulingan na malaki rin. Yun. Uy, malaki. Mamaw na tulingan mga hunter oh. Yan, pauwi na kami. Hindi pa kami na tatanghalian.
So yan mga kanter, kakauwi lang namin. At ito pala yung huli namin. Yung nasa isang palanggana ay huli ng taga dito sa amin, nasa thirteen kilos.
Singko
Tapos yung huli namin ayan, nasa ten kilos yung huling tinitimbang lahat.
siyete.
At ito na pala lahat ng huli namin. Yung kinita sa huli namin nasa one thousand two hundred fifty. So ayos na rin.